Magandang umaga po sa ating lahat. Uh, ako po si Missus Estrelita de la Cruz sa Barangay Aislungoy po. At the same time, ako po yung presidente ng senior citizen dito sa barangay. At uh, Board of Director po. Isa po sa Board of Director ng Damayan. Ito na nga po yung tatalakayin natin na uh, medyo matagal na nga pong pangyayari na Uh, muntik-muntik na pong mai-declare na bankrupt, pero kami po, isa po ako doon sa hindi po pumapayag na uh, dapat, hindi po dapat na ma, mabuwag dahil nga po sa dami na rin po ng naging members natin na tayo ay nagsimula pa ng twenty sixteen, kasi po twenty sixteen po ako umupo. Kaya po ang inaasahan po namin dito sa samahan na ito, isa po ako sa Board of Director, pinipilit po namin na dapat itong samahan na to ay mabuong muli. Sa ngayon po, eh, ah, nakakatabang puso po yung pagdating ng ating mga kasamahan na pumunta po dito sa aming lugar para po ibalita sa amin. Ang ito pong samahan na to ay pipilitin nating maitayong muli para po sa ikabubuti ng samahan ng damayan dito sa ating bayan ng Guimba. Umaasa po tayo sa mga taong mga gustong uh, tumulong, willing na tumulong na itong samahan na ito ng mga senior citizens sa bayan ng Guimba. Umaasa po tayo na sila ay kasama natin. Willing naman po silang uh, tumulong sa atin, kaya nakakatabang puso po sa balitang idinala dito sa atin. Uh, ganun din po ang sa Ang isa pong napakabuti na nabalitaan ko na dinating dito sa aming barangay, yun pong uh, pag, yun pong pag, ibig sabihin, nalaman po, yung sa kaalaman ng ating mayor, kasama po si Sir J R, Padre, na sila po talaga ay tutulong na rin po sa pagbuong muli itong damayan natin dito sa bayan ng Guimba. Kaya nagpapasalamat po tayo na umaasa po tayo sa tulong ng maraming uh, mabubuting puso na sana itong damayan na ito ay tuloy-tuloy na maitayong muli para po sa lahat ng senior citizen dito sa ating nasasakupan ng Guimba. Yun po, at umaasa po ako sa inyong mga pangunawa na ito pong mga ibang uh, parang nagtampo. Wag na po kayo magtampo. Buuin na lang po natin ulit ang ating damayan. Umaasa po kayo kasi tutulungan po tayo ng ating mayor, ng ating presidente ng OSCA, si Sir J R, eh willing po silang tulungan tayo. Kaya maraming maraming salamat po sa mga taong gusto pa pong tumulong sa atin na alam ko maraming taong nagmamahal sa lahat ng senior citizen dito sa bayan ng Guimba. Yun lang po at maraming maraming salamat po.